Good morning mga kamotor. Akyat lang tayo saglit sa Marilaque. Okay, let's go.
Akyat po tayo ng Marilaque. Let's go. So, <laughs> grabe pala ang traffic mga kamotor, ano? <laughs> Pababa, ang masinag. So tayo naman ay paakyat, no? Okay mga kamotor. Grabe. Walang gaano traffic ngayon mga kamotor, no? Titingnan natin sa Marilaque kung maraming kamote doon. <laughs> Ay. Sana walang kamote ngayon, no? Araw na Huwebes ngayon mga kamotor. So, aakyat lang tayo at pagkatapos bababa ako doon sa Taytay. Sana maganda panahon, no, at di tayo ulanin, no? <laughs> Para hindi na naman ako magtatago sa kahuyan. Siyempre maganda yung panahon. Doon ako mag pagas sa Shell, Boso-Boso.
Grabe naman yung aking vlog kahapon mga motor ano. Hindi ko mai-upload, gawa nga nung doon ko pala na-download sa cellphone ko. Wala sa hulog yung cellphone ko eh. Pag nagda-download ka doon eh, parang umaatras abante yung video eh. Kaya di ko maikakat. Sus, may disgrasya mga kamotor oh. Sana okay lang si kuya ano, disgrasya. Bangga yata sa may van. Ingat, ride safe lagi mga kamotor ano. So, wag tayong bumibira ng alanganin ano. Kasi minsan dyan sa parang napitik mo ng alanganin no, na ano mo, accelerator mo, tas di mo kayang ipahinto kaagad. Doon po nagkakaroon ng disgrasya mga kamotor. Kasi nagkakaroon ng biglaan ano. Saka yung overtake na alanganin. Lalo sa mga small bike kasi sandwich talaga mga kamotor ang abutin sa atin ano. So okay lang ganito, big bike yung dala kasi mas power yung makina. So kayang-kaya, di ba? So kagaya nun, kawawa naman ano, baka papasok lang siya sa trabaho tapos na-aksidente pa siya. So kawawa, kawawa talaga. Buti na-rescue siya kagad. So, syempre yung pamilya nun nag-aantay sa kanilang bahay, umasa na okay yung kanyang asawa or ang anak, akala nila okay yung tatay nila no. Pero yun nga, nadisgrasya pala. So ganun pa man mga kamoto, ride safe no, ride safe tayo lahat. Wala naman problema sa speed mga kamotor, basta doon lang tayo sa tamang lugar. Huwag lang yung sobrang daming sasakyan mga kamotor tapos bilis pa ng takbo, di ba? Minsan may ganun eh. So doon na ako magpagas no, sa Shell Buso-Buso. Kasi may tatlong bar pa naman. <clears throat> Ano ba yung bonnet ko dito? Pagka nasa video ano, parang hinihingal ako. Siguro dahil natakpan yung ilong. <laughs> So survey lang tayo ngayon nga mga kamotor no. Araw na Huwebes ngayon. Titingnan natin doon sa Marilaque kung walang racing-racing ano. Sana wag na kayong mag-racing-racing dyan ano. Siguro halos karamihan sa ating nagmumotor mga kamotor ano ay nakikita kung paano bumaliktad yung naka-Raider 150 na kamote ano.
Nung mga nakaraang, ano ba yun, linggo? So, nag-spider daw yun doon sa Marilaque mga kamotor, no? Yun nga, dahil sa sobra niya pag-spider, ano, nagiging kamote na nga siya talaga. At tumapon siya sa kanyang motor, tumba siya. Tumama pa siya sa dalawang naka-Raider 150 din na tumambay doon, no? So, dapat baguhin na natin ang mindset natin mga kamotor, no? Huwag naman tayong magiging kamote para walang madamay. <clears throat> Well, gusto nyo magpabilis sa mga sure na lang na lugar, no? Tuwid, walang gaanong tumawid, no? Para wala madamay. Huwag natin gawing palaruan. Di naman yan circuit, no? Para doon kayo mag-racing-racing. So, huwag kayo magalit mga kamotor, ha? Baka inisip nyo, eh, naninermon tayo, ano? <laughs> Hindi mga kamotor, share ko lang, no? Para sa safety rin natin lahat, no? Bumabiyahe at umaakyat dyan sa Marilaque, no? Cooperate lang tayo. Magko-cooperate lang tayo mga kamotor, no? Talagang dapat tulungan natin ang bawat isa para lahat tayo makinabang dyan, no? Sa ganda ng ano sa Sierra Madre, no? Sa may Marilaque Highway. O, mas kilala yan dating Sierra Madre, ano? Pero Marilaque Highway yan, eh, no? Yung kabundukan lang ang Sierra dyan. Nakilala siguro yan na pangalang Sierra Madre kasi may Sierra Madre Resort and Hotel doon. So, pagdadating natin doon, sisilip tayo mga kamotor, tas bababa ako ng Tanay Rizal sa bayan, ano, doon sa aking shop. Tapos bababa rin ako ng Taytay para itanong ko doon kung may nagre-remap doon. So tatanong ko doon kung magkano, baka kaya sa budget, no? Maparemap natin ito para mawala na yung backfire. <clears throat> Madalas pa naman sa Marilaque mga kamotor, pag umakyat ako, dumidilim sa area dyan ng may Foremost Farm. <laughs> Grabe naman dyan. Parang lagi na lang tayong inuulan dyan. <laughs> Pag alis, ano, malinis yung motor. Pagbalik, <laughs> putik. <laughs> Grabe, ang daming dumi. Puro putik na. Kaya dito na tayo mga kamotor, no?
Ingat talaga mga kamotor kasi ang dami pong mga aksidenteng nangyayari sa highway na to. So magdoble ingat po tayo talaga. Maging ako man dati mga kamotor ay yun, lagi ko nang nasabi no, nadisgrasya din ako. Pero hindi naman dahil sa pabaya tayo mga kamotor, no. Sinalubong po ako ng nakakotse doon sa may ano, one way. So palagay ko mga kamotor, marami pang umaakyat. <laughs> Gaya nito, yung iba nito mga kamotor, possible na akyat din to doon, no? Tatambay din sila. Okay, ride safe sa atin lahat mga kamotor, ha. <laughs> Huwag sana tayong ulanin, ano? <laughs> Kasi pag umulan mga kamotor, mukha na naman kami sisiw. <laughs> Andun naman kami sa kakahuyan, no? <laughs> Nagtatago. Takot mabasa. Ganun lang mga kamotor, pagdating sa rides, ano, enjoy lang natin, no? Bawas-bawas lang tayo sa pagiging kamote para maiwasan yung ano, disgrasya. Kumbaga, long life mga kamotor, ano, hindi tayo nagra-rides para mamatay, no? Nagra-rides tayo para mabuhay, no? <laughs> Ika nga kamotor, ang aking pahinga ay pagmumotor din, no? Sa iba, ang pahinga ay natutulog, literal na pahinga, no? Pero ako, ang pahinga ko para ma-relax at mawala yung stress ko ay aking paraan ay magmumotor talaga. Di ba? Yun ang aking pahinga mga kamotor, no? <laughs> Sabi nga ng iba mga kamotor, di ba daw ako napapagod? Kasi laging nagmumotor, malayo, mainit. Pero para sa akin mga motor, sagot ko dyan, hindi po ako napapagod. Una-una, hobby ko talaga to mga kamotor. <laughs> Hobby ko na yung pagmumotor, nag-i-enjoy ako. Lalo pag tumatakbo ng ganito mga kamotor, oh, nalalanghap ko yung sariwang hangin, tumama sa aking katawan yung hangin, no, napaka-fresh, lalo pag nandito tayo sa kabundukan. So enjoy mga kamotor, enjoy lang, enjoy.
<laughs> Kaya nasa dugo ko na talaga to. <laughs> Ang pagmomotor. <laughs> Alalay lang tayo mga kamotor, no? At saka syempre bago tayo umalis dapat check natin yung tire pressure natin, ano? Kasi para ma-sure natin, lalo sa mga likuan, baka kulang o sobra tayo ng hangin. So hindi maganda mga motor, no? Baka tayo ay masimplang, di ba? Tsaka syempre mga kamotor naman, no? Alalay pa rin. Alalay pa rin, ano? At saka dasal, dasal, ano? Para gabayan tayo sa ating mga biyahe. Dito na tayo mga motor, ano? Sunod nito, buso-buso na, no? So <laughs> mabuti nga nabanggit ko, no? Baka makalimutan ko magpagas. <laughs> Buti naalala ko mga kamotor, magpagas pala ako sa Shell Buso-Buso. <laughs> Hinto pa ako doon para pagas tayo, ano? Yan, ipultang ko to. Pero alam ko wala silang racing doon, kaya 95 octane pwede na. Racing kasi ang madalas na ginagas ko dito mga kamotor, ano? <clears throat> Mas maganda yung hatak. Okay, nandito na tayo mga kamotor, ano, sa may malapit sa Shell Buso-Buso. So ito na. Ito na yung Shell Buso-Buso mga kamotor. So papagas tayo dyan. Oh, marami pa rin palang biyahe mga kamotor, no? Yan, oh. Yan, marami pa rin, no?
Yes, sir. Morning po.
Morning. B-Power, gasoline.
Full tank po.
Full tank.
Boss, premium lang. Wala ka dito. Full tank, sir. V-Power.
Tayo natin para maayos. Oh, grabe net. Konti lang tambay ngayon, ano?
Nga po, sir.
<laughs> Akala ko tahimik ngayon dito sa Marilaque, oh. <laughs> Pagkalinggo siguro, napakarami dito, ano?
So, tayo dito, sir. Gusto tahimik Lunes hanggang Miyerkules.
Hanggang Miyerkules na. Pag Huwebes, hanggang Linggo na yon.
Opo.
Mukhang busy-busy <laughs> kayo. Ang dami nakapila ang gas.
Kanina, sir, medyo marami din. Pero umakyat na rin yung iba, nakababa na.
Ayan, okay na yan. 553. So marami pa rin nagtatambay mga motor. Dami nagtatambay. So ito, ganda ng kanya CBR, oh. 650. Lupit.
540.
Okay, salamat sir, ha. So, <laughs> tuloy na ako mga motor, ano. Yun, iba mga kamotor, nakaakyat na sila. So, okay mga kamotor, no? Let's go. So, okay. Ganda dito mga kamotor, oh. <laughs> Na-asfalto na. Wow. Sana ganito lahat, no? So ako kasi mga kamotor, pagdating sa rides, ano, talagang ini-enjoy ko lang, ano, lalo magagandang view. Gaya nito, kaya lang doon sa bandang ron mga kamotor, oh, nakwari, oh. Kaya sayang tingnan ang kabundukan, no, sayang. So wala naman tayong magagawa dyan mga kamotor. Government na ang bahala dyan. Pero para sa akin lang bilang isang Pilipino, na sayang, di ba? Uy! <laughs> Ba't parang madilim? Oy, wag naman ganon. <laughs> Madilim doon, oh, mga kamotor. <laughs> Uy, wag naman ako ulanin. Maliwanag sa kabila eh. <laughs> Dito sa side na to mga kamotor ay medyo madilim. Sana malagpasan natin yan. No? Malagpasan natin yan. So, tiningnan ko naman dun sa weather, no? Forecast. 36 ngayon yung ano, no? Partly cloudy. So, ulap lang naman ngayon, no? Pero sigurado possible yan mga kamotor. May mga ilan-ilang lugar dyan na uulanin talaga. Dito na tayo mga kamotor sa Painaan, ano. Itong Painaan, sakop pa ng Baras, ano. Ang layo-layo ng bayan nila doon sa mismong katabi ng Tanay, no. Pero sa gawing direction doon mga kamotor, no, papuntang Tanay ay maliwanag. Dito sa side na to mga kamotor, hindi. Kaya possible itong kabila sa may bandang kanan, uulan to. Huwag kang umulan. <laughs> Kandingon, kambingon si kamotor, no? Takot mabasa. Hindi naman sa takot mabasa mga kamotor, no? Di lang enjoy mag-rides pag ulan. <laughs> Unang-una, delikado, di ba mga kamotor? Baka ma-slide tayo, huwag naman. Yung iba mga kamotor, nakabispa ay pababa na sila. Kupakyat pa lang. Dami pa rin pala mga kamotor na umakyat. <laughs> Doon sila namimitik mga kamotor. Lumipat sila ng area. <laughs> Dito sa big bike mga kamotor, no, hindi talaga pwedeng sabihin natin na magkamali tayo, ano. Talagang dapat pag alam mo sa gulong mo na medyo hindi na maganda performance at medyo matagal na, palitan na kaagad. Kasi unang-una, delikado pag nasa big bike, no. Hindi lang naman mga kamotor, no, kahit naman sa small bike. Kasi yun ang tumatama sa semento eh. Kaya dapat talagang performance yung gulong, no, makapit. Lalo-lalo dito sa big bike mga kamotor, kasi ang bigat nito, no. Kung ito'y mag-slide, talagang hindi ito mapipigilan basta-basta. Mahirap pang itayo kasi malaki. Ando na naman, napitikan na naman ako mga kamotor. <laughs> Andun, lumipat sila. May highway patrol kasi kanina doon sa lubong ko. Baka kasi ino-operasyon nila. <laughs> Madalas may pitik sa mga ganito, oh. Ayan. Kasi kinukuha nila yung paliko-liko eh. Tayo. <laughs> Ayos lang, easy lang tayo mga motor, no? Hindi lang tayo pasobra ng kuwan kasi delikado mga motor. Una, ayaw ko talaga ganun kahit na lang, etc. Kasi ayaw natin yan. Sakit yan mga motor. Ganda kasi dito sa bundok mga motor, gawa ano, malamig. Mga nagsasawa na sa syudad, ano, pag walang pasok dito na kayo pumasyal sa Marilaque. So ingat lang mga motor, no, kasi lalo pagkalinggo dahil ang daming nagra-ride, yung iba nagka-counterflow na mga kamotor. Iwasan natin yung ganyan para di rin tayo madisgrasya. Lalo dito sa mga ganito, nag-overtakean. Pag overtake, alam naman na alanganin. Sige pa mga kamotor, sinasakop na lahat ng linya, no? Parang hari ng daanan. <laughs> Ganun lang mga kamotor ba? Enjoy lang ba? Ay, yung tipong wala tayong madadaling ibang riders, walang maaksidente. Yan mga ano ba, yung i-enjoy lang natin yung rides. Minsan, paminsan-minsan may mabilis na time-time magpatakbo, pero doon lang tayo sa shore. Huwag yung alanganin mga kamotor kasi delikado, no? At saka may madamay pa, no? Mga ganito dito marami kasi nag-overshoot sila eh.
So practice more practice pa mga kamotor ano sa mga baguhan, lalo pagka nag-overtake, kailangan talagang lalabas sila sa linya eh. Practice pa mga kamotor para magiging mahusay po kayo. Huwag po kayong labas ng labas sa linya pagka kayo ay nasa kurbada. Dapat di kayo nag-overshoot. Yan o, ayan, pitik yan ganyan. Nadidistract yung iba mga kamotor. Aye. Aye. Wow! Madami din tambay dito mga kamotor, ano? Daming tambay mga kamotor. Uy, naka. Ashish. <laughs> Daming tambay. Ayan mga kamotor, oh. Yun, oh. Yun. Ashish. <laughs> Tingin pa tayo mga kamotor, oh.
Kala ko mga kamotor ngayon wala nang racing-racing kasi Huwebes. Mas marami mga motor, no, mga naka-big bike. So, baon tayo ng maraming pag-iingat mga kamotor, gawa nga nung delikado. So yung iba mga motor, no, pauwi na. So ako gagawin pa ako ng Tanay Rizal. So okay mga kamotor, let's go.